Good day, Pinoy Mommies! For today's video, pag-uusapan natin yung basic guide kung paano ba talaga mag-alaga ng newborn. Ito ay para sa mga first-time mommy. Let's go, let's start. I have 10 guidelines to talk about, to discuss to you mommies para manatiling healthy si baby. Masigurado nyo na nabibigyan siya ng tamang nutrisyon at para maging malayo siya sa sakit. Number 1, ang mga babantayan kay baby. Mahaba itong babantayan kay baby, mga warning signs kung kailan niya siya dadalhin sa ospital. Actually, meron akong ginawang video. Dalawa ang video na to. Yung una kong vlog dito ay tungkol sa mga warning signs o yung mga babantayan sa newborn. Mga hindi makadede, may lagnat, nagsusuka, nangingitim. So lahat ng yon, mga warning signs yon na huwag nyo nang hihintayin yung follow-up ni baby, pumunta na po kayo agad sa inyong mga pediatrician or sa hospital. Number 2, kailan ba yung unang check-up niya? So ito, marami nalilito dito dahil yung iba is wala sila talaga mga pediatrician, walang mga nag-catch sa kanila dahil yung iba nanganak sa bahay, yung iba is nanganak sa lying in and then pinauwi, yung iba kasi nalilito na kahit nanganak sila sa government hospital, hindi nila alam na may kumausap sa kanilang pediatrician. Alam na alam ko po yan dahil kapag ako'y nakaka-receive ng mga well baby check-up sa isang government hospital, hindi nila alam na natignan din sila ng kanilang mga doktor. Ito yung sasabihin ko. Kung well baby, lumabas si baby, wala namang naging ibang problem, nakadedi naman siya, at 7th day of life, kailangan bumalik po kayo sa doktor po ninyo, sa mga pedya po ninyo, para at least man lang is makita si baby. Kung ano ba yung lagay po niya. Kung okay lang ba si mommy, kung nakakadedi ba si baby, kung walang mga warning signs, kung walang signs of infection, kung lumalaki siya. Number two, ito mahalaga to. Yung pagpapaligo nyo kay baby, kailan naman maliligo si baby? So, at 24 hours of life, so one day after niyang pinanganak, pwede nang maligo si baby. Nasa lying in pa po kayo nun, nasa hospital pa kayo nun. So, sa mga private hospital, pinapaligo na yung mga yan. Sa government hospital or sa lying in, hindi na kaya dahil walang facility at hindi talaga kaya dahil kulang sa staff. So, sa government na yon, no, wala tayong problem doon. Huwag na natin pag-usapan yon. So, inaasa po namin sa inyo, mga mommies, mga lolas, mga kasamang bantay ni baby, ang pagpapaligo kay baby. So, kapag kauwi nyo, kung siya man ay second day of life na or third day of life na siya nakauwi, kung ano mang reason yan, paliguan na agad si baby. Hindi sapat yung punas-punas lang, hindi sapat yung hanggang dito lang, kailangan from head to toe, Warm water, paano nyo malalaman kung tama na yung kanyang temperature, yung tubig na i-ready nyo sa kanya? Gamitin nyo po yung elbow nyo. So, kung sapat na yung water, dapat hindi kayo mapapaso. Yung elbow dapat hindi mapapaso yan. So, pwede kayong gumamit kahit hindi distilled water, no, hindi naman tayo ganun kaarte. So, yung tap water lang plus yung kumukulong tubig. So, ihalo nyo po yon and then tansya-tansyahin nyo using your elbow. And then, about pa rin sa pagpapaligo, everyday po dapat maligo. At kung anong oras? So, base yan sa recommendation ng aming society at around 10 a.m. or after niyang magpa-araw. So, kapag nagpapaaraw, ito na po yung next natin na basic guideline, yung pagpapaaraw sa isang newborn, mag-i-start po yan kung merong ng araw at 6 a.m., 6 a.m. hanggang 7. At least 1 hour po yung paaraw niyo sa kanya. 30 minutes sa harap at 30 minutes sa likod. Diaper lang po ang suot. Takpan niyo po yung mata pag nakaharap siya. Ito ay kailangan para maiwasan ang paninilaw. Well, kailangan naman talaga ng sunlight exposure for vitamin D activation. At kung hindi niyo po mapaarawan yan, mataas ang chance talagang maninilaw po sila. Ito ang tinatawag naming hyperbilirubinemia or yung neonatal jaundice. Kapag po kasi tumaas ng tumaas yung bilirubin sa katawan ni baby, maaaring umakyat po yan sa ulo. Ang tawag naman namin doon ay kernicterus. Ang symptoms po niyan ay nangungumbulsyon. So, mahalaga po ang paaraw sa newborn. Ang next na guideline na pag-uusapan natin, ang feeding. Dahil breastfeeding advocate po ako, kailangan niyo pong magpadede. Marami pong rason kung bakit kailangan breast milk. Alam niyo naman na breast milk is the best for babies. Check ko lang, baka mag-mute na ako. So, ang breast milk, nandyan at nandyan yan. Alam nyo ba na kailangan nyo lang isipin na meron kayong gatas para lumabas yan? Plus, kailangan ng sucking reflex. Ang sucking reflex na gagawin ni baby sa nipple nyo ang siyang mag-stimulate sa milk production nyo. So kapag sinasak po yan ni baby, iisipin ni mommy or iisipin ng katawan po ninyo na kailangan mag-produce ng milk. And then, another hormone para lumabas yan. Okay? It's all about hormones. It's all about happy hormones. So, huwag po kayong mai-stress na wala kayong gatas. Basta't nasak ni baby yan at may inihi siya, may pinupo siya, meron po kayong gatas. Huwag niyo iisipin na wala. Isa pa, napakamahal po ng formula milk. Kahit yung mga hindi premium na milk, kung iisipin mo, i-compute mo yon, 5,000 a month po yon. So, sayang yung 5,000, pambayad nyo na yun ng kuryente, tsaka pambili nyo na rin yun ng diaper, gatas. O paano pa kung gusto nyo ng premium milk?
Yung mga may additional na DHA, yung mga may good bacteria, yung pampatalino, ganyan. <laughs> So, tapos yung iba specialized milk pa para sa mga maselan yung tummy. Oh, that's 10,000 a month minimum, 'di ba? So ano, pambayad na rin yun ng kuryente, ng internet, no? 'Di ba? Budget, budget. So, kailangan maisip po ninyo na yes, magpapa-breastfeed ako. Excited ako. Alam niyo ba nung buntis ako, lagi akong excited na magpa-dede. Kasi alam ko, that's your golden liquid na mabibigay nyo sa inyong mga anak. At isa pa, totoo talaga na malayo sa sakit ang inyong mga anak kapag nagpapadede kayo. Dahil andun yung mga antibodies na pwedeng makuha ni baby dun sa gatas na yon. At marami pang benefits ang breastfeeding. Next is yung umbilical cord care. So, paano ba maglinis ng umbilical stump or yung pusod ni baby? Every diaper change po. Kailangan kada palit ng diaper ni baby, naglilinis po kayo ng pusod niya. So, paano? Gumagamit lang po ako ng maligamgam na tubig and yung mild soap. Kung ano man ang mild soap na hypoallergenic, na pang-baby, yun po yung gagamitin yung panlinis kay baby. So, ang gagawin po ninyo, kukuha kayo ng bulak, tapos ibababad niyo siya dun sa maligamgam na tubig na may konting mild soap, lilinisin niyo siya, yung stump din niya lilinisin niyo, and then habang iniikot-ikot niyo, palabas. Kung wala na po yung stump ni baby at 1 to 2 weeks, wala na yan, mag-i-start po kayo dun sa loob. And then paikot, palabas. Huwag yung nasa labas, tas papasok. Kasi papasok lang din yung dumi, magkakaroon ng infection. So, palabas po dapat. And then, pwede bang gumamit ng alcohol? Huwag every diaper change. So, siguro at least 2 times a day para mas mabilis tumuyo. Pero, kung ang susundan po natin yung guideline ng ating society, ng aming society, hindi na siya ina-advise. Pero para lang mabilis siyang tumuyo, pwede naman. At para makampante kayo na malinis na malinis talaga. Ang senyales po na may infection ang umbilical stump ni baby, mabaho po at meron talagang discharge. At mamula-mula yung tiyan ni baby dun sa parte ng pusod. Pag ganyan, delikado po yan. Pwedeng magkaroon ng sepsis or pwedeng magkaroon ng infection sa dugo. Ina-admit po yan. So, kailangan magaling po kayo maglinis ng pusod. At huwag po kayong matatakot. Pag may dugo po yan, pwede kayong pumunta sa emergency room or contact your pediatrician. Next is yung diaper change nga. So, kailan or kada ilang oras nagpapalit ng diaper? At least every 4 hours. At syempre, kung merong pupo yan, huwag niyo na po hintayin yung 4 hours. Kada pupo, nagpapalit. Kailangan alam nyo na talagang dumudumi lagi si baby at kahit 10 times pa yan in 24 hours, normal pa po yan.
Hindi po yan nagtatae kahit soft stool, kahit watery. Talagang matubig po yung dumi ni baby. Ang hindi normal na pupo is yung puti or dugo. Okay? So, yun po yung alarming. Pero kung watery, tapos wala naman siyang lagnat, nagpupupo kada dede, that's normal. Next is yung pagpapadighay kay baby. Yung pagbaburp sa kanya every feeding. Dahil kapag hindi nyo po napadighay si baby, pwedeng kabagin at pwede niyang ilungad ng ilungad. Kapag naglulungad lagi si baby, delikado din kasi yon. So, pwede siyang masamid. So, kailangan ibigay niyo na tong responsibility na to sa daddy. Okay? Kung wala si daddy dahil tapos na ang paternity leave, well, si mommy na. So, madali lang pong magpa-burp. Maraming paraan paano magpa-burp. Maglalagay po ako ng picture dito. Ako naman is yung nakalagay siya dito. Kasi bonding din nyo yun eh. No? So, hanggang 30 minutes, pwede nyo hintayin. Kung magaling mag-burp si baby, after nun, pwede nyo na siyang ihiga. Pero sana elevated po yung head. Ngayon, kung lumagpas na ng 30 minutes at nakatulog na siya, well, huwag nyo nang hihintayin. Ihiga nyo na siya. But still, kailangan elevated yung head. Para kung sakaling lumungad, hindi siya mahirapan at baka masamid siya. Next is yung mga oil na kinakaskas nyo sa inyong mga babies. Well, hindi po ako fan ng mga ganyan. Pati powder, hindi din ako mahilig sa ganyan, lalo na cologne, yung mga manzanilla, hindi po ako na mahilig dyan dahil hindi rin po ako naging, hindi po ako laking ganyan dahil yung nanay ko, hindi niya kami ginamitan ng ganyan. So, paano kapag kabag pwede bang gumamit? Kung naniniwala kayo doon, medically speaking, hindi siya ina-advise. Pero kung nakasanayan nyo, kayo dyan sa probinsya nyo, ay nakasanayan nyo, pwede naman. Pero kailangan naliligo si baby araw-araw. Kasi baka dumikit at may mga bakterya kasi na baka dumikit sa katawan ni baby at malanghap niya yon. So, mas maganda na kung nilagyan nyo siya ng oil para lang sa kabag, right after nun, paliguan niyo siya. Next is yung big kiss. Yung big kiss, katulad niyan, hindi ko na siya ina-advise. So, hindi ko sasabihin sa inyo na kung yun yung nakasanayan nyo kasi hindi talaga pwede. Hindi na siya talaga pwede. Hindi na siya ina-advise at kung ako po yung pedia nyo, babawalin ko talaga kayo. Dahil nahihirapan si baby kapag nakabig kiss siya. Marami po akong pasyente na hirap na hirap siya, hingal na hingal. Yung iba naman is irritable dahil dyan sa big kiss. Nung in-examine ko siya, naka-big kiss si baby. So, inalis ko po siya at sinasabihan ng mga parents na hindi na po ina-advise ang big kiss. Hindi po lalaki ang tummy niya, hindi po siya magkakaroon ng umbilical hernia, wala pong mangyayari. Magiging sexy yan kung sexy po talaga si baby. Okay? Next is yung mga nililinis sa kanya. Balik lang ako dun sa pagpapaligo. So, syempre, kailangan kapag nag-aalaga kayo ng newborn, Importante ang hygiene. Importante din yung kung saan siya hihiga, kailangan malinis, kailangan puti lahat. Kung maaari, wala siyang sagabal sa higaan niya, hindi na po uso yung mga kung ano-ano naka-block sa higaan niya, kung ano yun yung mga nilalagay niya sa higaan niya. As much as possible, puti, pati yung suot niya. Tapos, kung magpapaligo kayo kay baby, everyday dapat yan, and kailangan nalilinis po yung kanyang dila gamit ang malinis na tela, o kaya kung may sterile gauze kayo or gasa, everyday din po, kahit maglagay lang kayo ng distilled water and iswipe nyo lang sa kanyang dila. Everyday din, naglilinis kayo ng tenga, pero dito lang sa labas, huwag po ipapasok kasi kusa namang lalabas yan. So, ang lilinisin nyo lang is yung sa labas ng tenga. Plus, para maiwasan yung seborrheic dermatitis o yung cradle cap o yung katulad niyan, kailangan binabrush niyo po si baby. Huwag niyo hintayin na matuyo yung kanyang buhok. Kailangan binabrush niyo po yan. Sana ay naliwanagan po kayo, nakatulong po ang video na to. Kung marami pa po kayong questions at hindi ko nasagot sa video na to, pwede kayo magtanong sa comment box section. Try po nating sagutin yan. And pasensya po kung hindi ko nasasagot lahat dahil dumadami po yung mga questions po ninyo. Meron pa sa Facebook at sa TikTok. And at least 3 times a day po ako nagtitingin ng mga comments po ninyo at tinatry ko pong sagutin. Kapag hindi ko nasasagot, ibig sabihin nasa video po. So, yun lamang. Sana po ay nakatulong. Please do like, share, and subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Thank you!